May ano dito, oh.
Bayad na po ba daw?
Hindi pa, 12,000 yun.
Pwedeng ano ba yan? Tatawa-tawa ka, ha? Wala, wala kami pambayad dyan.
Sige, hintayin na lang po natin si Ma'am Jana, pero kayo daw po magbabayad eh.
Saan? Ala, napanood ko na yan sa Facebook.
Sige po, buksan niyo po.
Open nyo na.
Open niyo.
Open yung dalawa.
Kaya pala ha?
Ayan na, it's a prank! Happy birthday! Hello, kabayan. I'm your love ambassador, Clarice, and we are Send Love to Pinas. Nandito po ang Send Love to Pinas sa Binangonan, Rizal para muling mag-deliver ng birthday surprise sa ating birthday celebrant for today na si Ma'am Rosalina. Si Ma'am Rosalina po ay nag-celebrate ngayon ng kanyang 73rd birthday. So may mga dala po tayong mga surprise gifts. May dala po tayong pinakamagandang bouquet of red roses set with 50k cash, cake, 2 boxes of pizza, pansit bilao, 2 Jollibee bucket, Shanghai bilao, puto bilao, at ang pinaka-special pong matatanggap ni Ma'am Rosalina ay ang message of love galing po kay sender. At ang sender natin for today ang kanyang pinakamamahal na anak na si Ma'am Maylene, na isang OFW sa Oman. So tara po kabayan at samahan niyo po kami mag-send love sa kanya.
May ano dito, oh.
Bayad na po ba daw?
Hindi pa, 12,000 yun.
Wala, gagi.
Ala, kanino ba yan?
Ewan ko.
Kay Ma'am Jana po.
Pwedeng ano ba yan? Tatawa-tawa ka, ha?
Bakit?
Kayo na lang po mag-receive kasi kayo naman po daw magre-receive ng ano eh, ng mga parcel na yan.
Kayo daw yung mag-receive.
Ang mga parcel yan.
Opo.
Wala, wala kami pambayad dyan.
Sige, hintayin na lang po natin si Ma'am Jana pero buksan niyo na po.
Saan? Saan ba si Anan?
Ewan ko. Nagpasama ko kanina, biglang umalis eh. Nagpa-load lang kami.
Kayo daw po magbabayad eh.
Ala, napanood ko na yan sa Facebook.
Hindi po, seryoso po kayo, kayo daw po magbabayad.
Daming ganyan, napanood ko yan.
Pero nasan po si Ma'am Jana, ma'am?
Umalis po eh.
Nasaan ba?
Hindi ko alam umalis. Nagpasama ko kanina magpa-load.
O sige, kayo na lang po mag-receive.
Wala talaga akong pambayad dyan.
Sige po, tara po.
I-receive. Antay naman. Nag-aantay naman daw eh.
Okay.
Baka may pera si Jana na dala.
Opo, 12,000 po.
Ta, ikaw na nga mag-receive. Kayo na ni Lola mag-receive.
Opo, tara po. Marami naman po kayo eh, para ano, makita rin nila.
Kailangan namin eh. Oo, dali na.
Para ano po, meron po kayong testigo.
Ah, ate. Ay,
Akin na, akin na, akin na.
Tanungin mo muna si Jana kung nag-order yan.
Dali na!
Opo, sa kanya po na.
May name po bang nakalagay naman?
Opo, dyan.
Meron naman daw eh. Dali na. Dali na.
Tara po, ma'am.
Kayo na lang dalawa ni Lola mag-receive.
Tara po, sir.
Para sigurado. Dali na.
Representative kayo.
Kayo nagre-represent, sabi.
nasaan ba si...
Saan niya kukunin?
Doon nga. Ayun.
Ay, ano?
Ayun o yun.
Nasaan ba kasi Si anang natin.
Pasama ko kanina mag-load.
O, nasaan na siya?
Ewan ko nga, biglang umalis kanina.
Baka nagpa-load lang, ma'am. Dadating na rin siguro yun.
Nandito yung kanina.
Tanggap niya, 12,000 yun. Di biro-biro yun.
Ako bahala pag hindi.
Sino magbabayad?
Ako magbabayad pag wala. Ako magbabayad.
What is that?
Kukuha ng pambayad doon.
Ako magbabayad pag wala.
Tara, ma'am.
Ako na nga.
Ay, sus.
Ako nga magbabayad pag wala.
Dali po. Sige po, buksan niyo po.
Open nyo na.
Open.
Open yung dalawa.
Kaya pala
Ayan na yung surprise! Happy birthday!
sabi ko na nga ba eh.
Happy birthday!
Happy birthday!
Sabi ko bakit
So, dito po kayo, ma'am, para makita po kayo dun sa camera. Ayan po. Prank lang po yung 12,000.
hindi napanood ko na kasi yan sa Facebook.
Ayan. Pero nangangatog si nanay kanina, no?
Ikaw nagtatago ka.
Nangangatog si nanay kanina. Ayan, wala daw po siyang pambayad. So, eto may pambayad na si nanay. So, flowers for you, Nay, with 25k cash. Tapos meron pa po kami dala dito, 2 boxes of pizza, pansit bilao, Shanghai bilao, puto bilao, tsaka po yung Jollibee bucket, tsaka po yung cake. So, open ko lang po muna itong cake. Kakantahan ko po muna kayo ng happy birthday.
Kaya pala nandito sila mama mo. <laughs> Uwi na sana kami sa
Kaya nga pambayad 12,000.
Happy birthday to you!
Wait lang po. Sindihan ko lang po yung candle.
Muna.
Ba't umiiyak ang lolo ko?
Okay, 1, 2, 3, sing! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Okay, make a wish po. Yay! So, nakalagay po sa cake. Happy 73rd birthday, Ma'am. Mami, thank you for everything. We love you.
Ayan, tay, hindi ka na magtatampo, ah.
Napaka-sweet.
Hindi ka na magtatampo.
Bakit lumayo ka?
So, ano pong birthday wish nyo sa inyo pong birthday?
Hahabaan pa yung buhay namin mag-asawa para makita pa namin ang aming mga anak at mga apo.
Ate, may isa pa daw po ba?
Maraming salamat, Bing, na ano, hanggang ngayon sinusuportahan mo pa rin kami. Sa lahat ng anak ko, maraming salamat sa inyo.
Love you, man.
Ayan.
Love you, Lola.
Ay, napakaganda pong birthday wish. So, dahil birthday nyo po today, may isa pa pong pasorpresa si ma'am para po sa inyong birthday. So, kukunin ko lang din po. So, nahuhulaan nyo na po ba kung ano po yung ibibigay ko? Hindi pa alam ni mami. Pikit muna kayo, mami, ha?
Pikit daw muna kayong dalawa.
Baka si Ma...
Pumikit kayong dalawa. Pikit! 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 Pikit!
Open nyo na po, ma'am.
Kay Tatay, kay Lolo.
Ayan! So, yan po, bali 50K cash na po yan. Dahil tig 25K cash po yan. Ayan.
Dito, linggo ka sa kabila.
Sige po, dyan na lang po si tatay. Pag ganun po.
Diyan na lang, tayo mamaya sa picture-picture na lang.
Yan. So, sino po dito yung gusto mag-message para po kay Lola? Sa inyo pong mami.
Ikaw ate.
Ayan po.
Lalo.
Lapitan niyo po si ma'am.
Ah, Lola, mahal na mahal kita, alam mo yun. Kahit na nasa malayo ako, ikaw pa rin lagi yung hanap ko.
Uy, video.
Naiyak ako, ayoko nang
Alam ko naman yung umuwi ka linggo-linggo.
hindi ko kaya na wala kayo. Ayoko na. I love you, Lola.
Ayan, napakaganda pong message.
Ikaw na.
So, yung ating kasabwat for today.
Ayun oh.
Ayan, si Ma'am Jana. Ano pong birthday message?
Naiiyak ako.
<laughs>
Thank you, Lola.
Kasi, ano, pag may problema kami, ikaw yung laging nagsasabi sa amin na, ano, na kaya namin yung mga ginagawa namin sa school. Thank you kasi, ano, kahit nahihirapan kami na andyan ka pa din para i-guide kami. Para i-support kami na kaya namin lahat na naaano namin sa school. Yun lang. Thank you, Lola. I love you.
Ayan, napakaganda pong message. Galing kay Ma'am Jana.
Nya, ikaw niya.
So, ayun pa daw po si Ma'am. Ayan, so ikaw. Ayan, siguro po kayo po yung mga paboritong apo, ano.
Happy birthday! Sorry, wala akong regalo ngayon kasi pag nagkatrabaho ako, bibigyan kita ng mga para sa'yo lang. Happy birthday, Lola. I love you.
Ayan, napakagandang message. So, si Sir naman po, o yun, si Ma'am.
Bel, ikaw, Bel.
Harap po dito.
Ayoko dali na.
Dali, minsan lang naman po ito.
Happy birthday, Ming. Maraming maraming salamat sa lahat sa kabaitan mo sa mga anak ko, sa pag-aalaga. Pasensya kami, wala akong regalo ngayon pero sa sunod na lang, babawi.
Yeah. Naintindihan.
Mahal na mahal ko kayo ni Tatay.
Ayan, napakaganda pong birthday ni nanay, ano.
Happy birthday.
So, lahat po sila talaga nagsama-sama.
Kel, ikaw, Kel. Kayak.
So, si Sir!
Papa, ikaw daw.
Kel.
Ano pong message nyo kay Ma'am?
Sa nanay ko, maraming maraming salamat. Mula pa nung mga bata kami, hanggang sa mga anak namin, ang mga apo mo, hindi mo kami pinapabayaan, naalagaan mo kami. Nagtitiis ka sa hirap, sa pagod, sa puyat. Maraming maraming salamat po kami, tatay. Mahal na mahal namin kayo.
Ayan, napakaganda pong message. So, eto naman po, babasahin ko po yung love letter nila para po sa inyong birthday. So, mahaba-haba po ito.
My dearest mommy, alam ko mukhang hindi na to surprise sa'yo kasi nagkaroon ka na ng idea. Ha ha ha. Me, happy, happy birthday po. Pasensya na kung late na yung birthday surprise namin magkakapatid sa'yo. Natupad din yung pangarap ko na maparanas sa'yo at kay tatay. Hindi man birthday ni tatay, gusto namin parehas nyo at sabay na maranasan ko. Mi, wala po ako ibang pinakahihiling sa araw-araw ng pagdadasal ko kung hindi ang patuloy na bigyan kayo ng magandang kalusugan at maayos na pangangatawan at mahaba-habang buhay ng ating mahal na Panginoon. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aming magkakapatid at sa mga apo nyo, lalo na sa anak ko ngayon, na kahit may mga edad na kayo ay kinakaya nyo lalo na sa akin na kailangan kong suporta nyo dahil wala na si Jojo.
Bebe, halika rito dali.
Kayo ni tatay at baby ang hinuhugutan ko ng lakas now, naiiyak ako habang tinatype ko ito.
Bebe, halika.
Maraming maraming salamat sa inyo ni tatay sa lahat-lahat ng sakripisyo nyo sa aming magkakapatid. Alam namin na hirap na dinanas nyo nung nag-aaral pa kami. Proud na proud kami na kayo ang naging magulang namin. Wala ako dito ngayon kung hindi dahil sa inyo, hindi ako nakatapos ng pag-aaral. Salamat sa pagmamahal nyo din kay Jojo at baby. Palagi nyo pong iingatan ang mga kalusugan nyo ni tatay para hindi ako nag-aalala dito. Maligayang kaarawan, Mi. Mahal na mahal namin kayo ni tatay. Ingat palagi. God bless our family. Thank you po, Lord. Sa buhay ng aming mga magulang. Love and care, me. Ayan. So, eto pa po. May birthday message pa po. Happy, happy birthday, Mami. Maraming salamat sa walang sawang pagmamahal sa aming magkakapatid hanggang sa apo mo. Mahal na mahal ka namin. Love, Mike. Ayan. Galing naman po kay Sir Mike. So, eto naman po. Mami, first of all, today, mahal na mahal kita, kayo ni tatay. Happy, happy birthday, me. Naway napasaya namin kayo sa munting sorpresa at birthday treat. Ano man ang pagsubok sa ating buhay, laban lang tayo. Naway yung ultimate dream nyo, ultimate dream ko sa inyo ni tatay ay matupad. Ang makasal ulit kayo sa golden wedding. Ayan talaga ang dream ko. I know that God will make it happen kahit na mahirap at malayo sa inyo, basta alam ko na okay kayo ni tatay, malusog at walang karamdaman, okay na okay na ako. Hiling ko lang sa Diyos na bigyan pa kayo ni tatay ng mahabang buhay. Mahal na mahal ko kayo. Happy, happy birthday, me. God bless our family. Love, Bunsoy Aloy. Ayan. Napakaganda pong message galing po sa inyong mga anak. Ano po, Mami? So ano pong masasabi niyo po sa kanila? Ayan, nakikinig po sila sa atin for today.
Maraming salamat sa mga anak ko, sa mga apo ko na laging nasa tabi ko, na hindi rin nila kami pinabayaan pag may sakit kami. Maraming salamat sa inyong lahat.
Ayan. So si Tatay naman po, ano pong masasabi niyo po sa inyong mga anak? At sa inyong mga apo?
Shot na.
Maraming salamat po sa mga anak ko at saka mga apo ko sa patuloy nilang paggabay sa amin, pagtulong. Sana ay mahaba pa ang buhay namin.
Ayan.
Hinahunting ko pang 100.
Para may 100K, mami, ano?
Yun nga.
Ayan, 50K na. Malay mo sa susunod na birthday, 100K na yan. O, di ba? So, ano pong pakiramdam na may natanggap po kayong sorpresa, lalong-lalo na galing po sa inyong mga anak?
Eh, natutuwa kami. Ngayon ko lang ito naranasan sa tanang buhay ko.
Ayan, so dati po napapanood nyo lang sa Facebook, ano? So, ano pong pakiramdam na may babayaran po kayong 12,000?
Hindi naman totoo yan.
Ayan. So, kanina nakakutob na po si Mami. Ano, so si tatay kanina parang nagagalit na. Sabi niya, ang laki daw ng babayaran nila. Ayun. So, happy, happy birthday.
Nakikita ko kasi.
Ah, ito po. So, happy, happy birthday po sa inyo. At sana po napasaya po namin ang inyong birthday for today. At more, more good health pa po sa inyo, nanay and tatay. At mahaba-haba pa pong samahan sa inyong mga anak at apo.
Salamat.
Ayan. Siguro po napakabuti po ni mommy and daddy, no, sa kanilang anak at apo. So, napalaki niyo po sila ng maayos. So, eto na po yung time para po makabawi po sa inyo. Ayan po, bumabawi na po sila sa likod po ng paghihirap nyo noon. So, God bless po sa inyo and more birthdays to come and have a good health po. So, thank you, thank you po, tatay.
Maraming salamat.
Salamat.
Ayan po, thank you, thank you po. So, wala na po ba kayong gustong i-message?
Wala.
Ayan. So, thank you, thank you po for trusting Send Love to Pinas. Successful po ang ating birthday surprise kay Nanay Rosalina and Tatay. Ayan. So, kaway naman po kayo doon sa camera. Ayan. So, sa mga OFW po dyan na gusto po magpa-surprise, please do message our Facebook page, Send Love to Pinas. Thank you po.
Loving you is what I live for, and I can't ask for anything more than to be your woman, my girl, and my friend, rolled into one.
You're my man and I'm at the prime of my life. To you I give myself, all my heart, all of what I am at the prime of my life.
I'm at the prime of my life.
I'll never let a thing come to break us apart.
Never break us apart.
'Cause I'm your